Ah, magandang gabi nga po pala sa lahat ng Ate Shenna T V viewers. Ayan, mag-update lang tayo about kay Bombay. Dumalaw kami dun kanina at ito yung nadatna namin.
Si Bombay, oh. Bana, sa simento. Mm.
Diyan gusto niya.
Maray na, hindi pa.
Ah, ah. Right.
Magaling na, hindi pa. Sapinan mo. Bay, bay, magsapin ka, bay.
Nakulog nga daw minsan.
Ha?
Nakulog daw minsan.
Ang ulo niya.
Wala namang tahi.
Sino nagamot ng tahi niya? Nakalabas yan nung gabi din? Ano oras nakauwi?
Oo.
Na, ano oras nakauwi? Pag alis din namin?
Oo. Alis
May pating simi siminto, may pating sapin, oh, bay!
Di ang pag-abot nga ni, kinukuha si Juan.
Bay! Bay, magsapin ka, bay! Bay, magsapin ka!
Gising mo si Guy.
Ano, magaling ka na?
Gising mo si Guy dito.
Mm. Here, ayos mo po. Ito, randig mo.
Yeah, putang galabo na. Ga gangis!
<laughs> Yan.
Gangis ka man!
Yan. <laughs> Yan. Bay, magsapin ka, bay! Nagiinom pa yung gamot? Ha?
Daw, ayaw na nga niya mag-upo. Ayaw nga mag-upo.
Bay! Magsapin ka, bay!
Natagas na naman abi, oh.
Hoy!
Maalis na tayo, Kope.
Bombay, bay, magsapin ka, bay! Bay! Magsapin ka, nagkain ka na? Bay! Masama pa ba ang pakiramdam mo? Bombay! Hindi po makausap si Bombay. Bay, magkain ka na. Anong ulam nyo, ne?
Tama, luto.
Magkain ka na, makanton daw ang ulam nyo. Bay, magkain ka na. At pag may pera, bibilang kita ng Jollibee, dadaling ko dito.
Mm.
Magkain ka na, bay. Magsapin ka pati. Dati ka ba nagkakain? Dumong. Nag-almusal yan.
No.
Oo. Nag-inom ka ng gamot mo, bay. Mainom ka ng gamot mo para hindi ka sumpungin. Masabi ka kay Bibi to pag nasakit ang ulo mo. Maraot guro ang mati, maraot pang mati.
Hindi ko, galangan ka suwabon. Kalaro ko na lang ko.
Maraot pa ba yung mati mo, bay?
Bye, magkain ka na, magsapin ka pati dito ka sa bangko.
Ay, si Kupi, oh, gulping kakawat.
Sobrang init po kasi kaya naandyan si ano, Bombay, nasa simento pagdating namin.
Kupi, oh.
Bakit pa ba yung tahi mo? Maigi na yung tahi nito, hindi pa. Sino naglilinis ng tahi? Ba, sino naglilinis ng tahi mo?
Bibilan daw ni Baby tong ano, yung malaki bagang pantakip.
Nang, sa tahi? Ay, sa ano oh?
Sa lumugan. Na baka daw magbuka pag inabot.
Da talaga may ano ang noo niyan. Anong tawag doon?
Hindi ko nga alam. Kaya nga ni nakakabakal ka, te.
Teka, magbaka magagod ka kay Ate Rini. Ay, baka meron si Tilane. Bay, masakit pa ba yung ulo mo, Bay?
Ano?
Bay. Magsabi ka at maya-maya mauwi na din kami. Bay. Mas patingin ako nung nasa noo mo. Dapat may takip pa yan at baka magbuka yan. Wala nang takip. Hindi nyo na pinabilhan kay Papa?
Wala nga.
Para hindi maano. At pag nahiro niya yan, pag sinumpong siya, baka magbuka na naman ang tahi. Pag sinumpong yan, tingnan mo. Yan po, wala pong takip yung noo ni Bombay.
Alin ba ang tama niyo?
Ah, yan o. Walang takip yung tinahi niya. Pag isinumpong yan na nagalaw, mabuka na naman yan. Dahil binibirilhan ng ano. Kawawa man po si Bombay, oh. Wala, wala agad ano, takip yung tahi niya, baka magbuka. Hoy, bilan niyo si Bombay ng ano ha, yung pantakip. Machat ako mamaya, pag uwi. Mauwi rin po kayo mamaya. Ano, sino yung kish-kish? Ha? Si Ate Bay? Hmm? Hmm, si Ate Bay yun. Ay, nag-uuu pa si Kish. Hmm, nag-uuu si Kish. Muray ni kapo niya yan. <laughs> Nag-uuu. Hmm, at bibilan natin si Ate Bay pambinda sa noo. Baka magbuka naman ang tahi, ano? No? Hala, mm. Magkain ka na, Bay. Baka sumpungin ka naman.
Ayan, uh, kakauwi lang po namin dito sa bahay. Uh, kanina, galing kaming Mantagbak. Uh, binisita namin si Bombay. Pero umuwi rin po kami kasi uh, hindi naman po kami pwedeng mag, ano, mag-stay dun. Pagkahapon, uh, umuwi na rin po kami. Uh, binisita lang namin yung kalagayan ni Bombay. Tapos ayun nga, nakita natin yung sitwasyon niya. Ayan. Pasensya na po, medyo mahina yung boses ko kasi tulog na si Bibi, nasa loob siya. Lumabas ako kasi kapag sa loob ako nag-video, magkakagising yun. Kakain pa lang ako. Timpla ako ng Milo.
Kakatapos ko lang pong patulugin si Chris. Kaya, kakain pa lang ako. Yung mga kasama po namin dito sa bahay tulog na. Kaya medyo mahina na yung boses ko. Kasi kumakain pa ako kapag tulog na si Baby Chris kasi kapag gising siya, hindi ako nakakabuelo, yung bagang dali-dali yung kain niya. Kaya kumakain ako kapag tulog na siya. Ang hirap po pati ng patulugin. Ang oras dito sa amin ay magte-ten na ng gabi. Katulog lang niya. Dire-diretso man na po yung kasi anong oras na siya natulog eh. Ayan. Kanina pagpunta namin sa bahay, di ba naabutan namin si Bombay nakahiga. Tapos ayun nga natutulog. Hindi ko siya makausap. Tinatanong ko kung yung pakiramdam niya. Kung kumusta na ba. Hindi mo siya makakausap. Wala yun, nakahiga lang. Gumising naman siya, kaso lang eh, tinitingnan niya lang ako. Iniirap-irapan niya lang. Parang wala pa siya sa mood makipag-usap. Tapos tinatanong ko siya kung, kung masakit pa ba yung ulo niya, kung ano bang masakit. Sabi ko ay, ah, kapag may nararamdaman siya, magsabi siya kay Kulot. At si Kulot naman po ay nachat naman sa akin agad-agad. Tapos pagpunta namin dun, pinagalitan ko yung bantay. Sabi ko, bakit hindi niyo man lang sinarapin ng si Bombay? Kalamig-lamig ng ano, semento. Ayaw naman daw po magpasapin. Tapos sabi, pinipilit ko nga na magsapin. Tapos tinatanong ko kung kumain na siya kasi sabi niya, yung bunso namin hindi pa daw nakakain. Tapos hindi pa din daw na almusal pagpunta namin dun. Kaya sabi, pinapatayo ko at sabi ko ay mainom siyang gamot. Tapos naabutan namin, tinatanong ko din sa kanila kung sino yung nagta, naglilinis ng tahi ni Bombay. Yung po bagang tinay siya sa noo. Sabi ko ba ipatingin ako, hindi naman niya pinapakita. Yung kamay niya lagi nakaganon sa ano niya, sa noo niya. Tapos sabi ko, bakit wala na yan, wala na yan, ano, ng benda. Yung takip po baga sa noo. Sabi ko, baka sumpungin ka. Tapos bigla mong matabi, biglang bumuka. Nung time na yun, wala si Kulot. Sasabihan ko sana bakit uh, hindi na nila nilagyan ng benda yung tahi. Kasi baka sumpungin si Bombay ay bigla niya pong maano, mahawi.
Butahin niyo.
Kung ipagpipilitan niyong pumasok, hindi rin kami alis dito.
Wala mo ibang kutsara. Baby tulog sa loob. Right?
Hmm?
Tulog sa loob si baby.
Hmm.
Kasama ko din po pala siya kanina pagpunta doon, pagbisita namin kay na, Bombay, kay na Bombay kanina.
Tama na yan! Berto, baba mo ang baril mo! Abo, magkunsiri ka! Kaibigan natin sila!